So ayun na ano, salamat sa mga nanonood. Dalawa kayo. Si Gigi yan, tapos Banin. Support lang. <laughs> Support lang.
Di tulog na si Bane.
Ah, si Gigi yung isa.
May
Mama ko yung isa, mama ko yun.
may mystery watch.
Ma-pride. Sa sobrang pride ng mama ko, hindi niya ako minessage, di ba? Pero nanonood yan <laughs> live.
Pero binati mo ba nung Mother's Day?
Hindi yun, alam na ng nanay ko yun.
Ano?
Ikaw nga, binati ka niya eh. Mag-ingat kayo. Sa pakisabi kay Toffy, mag-ingat kayo. Palibasa. Naiwan ko, di ko alam.
So, selos ka?
Di ako selos. Oh, game na. So, oh, narinig yung nag-glug-glug siya gago. Na okay na bang uminom ako kung kakagaling ko lang kahapon?
Hindi naman kasi alak yung ininom mo eh. Syoktong.
Sa bagay, alcohol to eh. Pagagalangin niyo yung mga sakit sa loob ng katawan. So, pahinga po muna kami ngayon, no?
Chill lang.
Mamayang gabi ulit yung alis namin. Mamayang gabi naman, di ba?
Madaling araw pa.
Madaling araw.
Alas dos.
Punta kami El Nido. Yun po talaga pinunta namin, El Nido. At saka syempre tapos na po yung Port Barton namin.
Yes! Yung Port Barton na chill lang. Na pagdating sa El Nido, pagod na pagod tayo nito.
So yun na nga. Ang gusto ko, ano ba yun?
May address ka.
Ay, yung nakaraan.
Hmm.
So dito na natin babanggitin.
Yung nag-viral sa ibang mga tao.
Oo. Dapat pag in-upload mo to, meron na something parang thumbnail ng picture. Nung ano, nung video.
Ah, magaganon na ako.
Oo. So ito, lagay, ay hindi, saan natin dito? Dito. So itong video na to.
Nakaganon ka.
Itong video na to, nag-viral. <laughs> Puta, itsura ko. Nag-viral tong video. Ah, hindi, actually may nag-react.
Di, wag ka muna magsalita, yung ganun lang.
<laughs> May sakit. Nag-thumbnail yung may sakit.
Kailangan na sakit, magtigil ka.
Ano. So yun, may isang video na in-upload si Toffy na may nag-react. So yung nag-react, YouTuber, YouTuber yung nag-react si ano, T M R ang tawag niya.
May nag, ano, tawag doon. Ah.
Teacher Mark Reacts.
React.
Yan. So dito, ito yung video nito.
Ang video na yun, ano,
About kay ano, yung sa may five hundred pesos na issue. Kay Raffy Tulfo.
actually, hindi lang yun. Kay Raffy Tulfo mismo.
Uh, confir- confirmation bias.
Mm.
Hmm.
Merong ano, meron silang grupo.
Kaya, hindi ko nga maintindihan yung kabatas-kabatas na yun.
Kasi ano, feeling ko, ano sila,
Yun yung tawag sa group niya? Yung sa mga, ano niya?
ano, same set of people with the same thinking, ano, rationality.
Basta yung ano,
Ay, saktong-sakto nga eh, di ba? Sinabihan kita. Di ba nag, nag-trending? Ay, hindi, hindi nag-trending. Ang daming views nung ginawa mong video na yun. Tapos sabi ko, what if mag yung channel mo maging ano na lang, taga-review ng <laughs> Raffy Tulfo na ano, <laughs> Raffy Tulfo na videos din, mga issue ni Raffy Tulfo.
hmm. Taga-react kay Tulfo. Nakakagulat kasi may market
Nga, nga, ang ganda. Well, ang ganda if you're aiming for ano, monetary.
sa virality.
Mm, sobrang okay.
Pero yun yung nakakagulat kasi parang ang dami palang bad trip or hindi against Raffy.
Hindi naman siguro bad trip. Siguro nakikriticize lang din yung gustong mangyari. Hindi, nakikriticize lang din yung show. Kasi parang, minsan kasi maraming views yung kung titingnan mo yung mga problema ng Pinoy eh. Kasi una sa lahat, yung side na nagre-reklamo, pwedeng tama naman yung, nagre- yung point na nagre-reklamo.
Hmm.
Pangalawa naman, yung nire-reklamo, pwedeng tama rin yung point na nire-reklamo.
Oh, minsan biktima yung nire-reklamo.
Mabuti sa ano, isang tao lang yung may ganong views. Siyempre marami.
Pero yung parang against sila, yung ano, minomonetize daw yung problema ng tao.
Ah, yun nga. So parang ang ending cost dun sa view ko na yun, hindi mo na masabi kung is it public work pa ba siya or main business ni Raffy na kumuha ng views dito sa YouTube.
Hmm.
Diba? Hindi mo na masabi.
Sa parang isang issue nila, senator na kasi si Raffy Tulfo.
Hindi ko nga alam kung, allow, kung allowed ba yung ganun.
Ayun, oh.
Which is hindi ba dapat?
Feeling ko allowed naman as long as ano, hindi siya nagagamit yung public funds, yung office funds.
Ah, pwede pa rin naman. Pwede pa rin naman talaga. Kasi matagal na yung mga channel nila eh.
Kasi tingnan mo, yung isang senator,
Tsaka yung ano, pamilya nila, talagang ano, talagang public service talaga sila.
oo, lahat ng, yung Tulfo Brothers. No?
Naka-question lang kasi nga may ibang third party sila na ginagamit. Which is yung YouTube nga.
Eh kasi parang yung kay Raffy Tulfo, trinay lang atang mag-YouTube na tapos nag-click talaga. No?
Kahit saan naman siguro.
Kasi yung mga, ano, una nilang mga shows na gano'n, kunwari yung sa isang Tulfo yung Bitag.
Oo, oh, gago. Lagi kami na nadimama ng bitag.
Oo, pero kasi yun, T V yun.
Saan nga pinapalabas? R P N nine.
Uh, mga ganun local channel.
Bitag. I B C thirteen.
Yun siguro yung ano eh, yung sa T V kasi medyo okay lang kasi parang ang hirap kumita ng uh, show sa T V not unless talaga pinapanood ng tao. Kasi commercial based yung ano eh, yung kitaan dun ng sponsor.
<laughs> Hindi ko pa rin masabi, pero feeling ko inclined talaga ang Pinoy sa paano nangyayari yung ganito. Kasi kung ako ah, oo,
Chismoso kasi. Doon kasi pag sa T V, ano na eh, big thing kasi na pag nasa T V. So medyo official yung dating pag na T V yung gantong kaso, yung gantong huli, sa bitag. Pero pag dinala mo kasi sa ano ngayon, sa social media,
hindi ko alam kung ganun yung thinking mo, pero sa, sa thinking ko naman, parang interesting lang. Interesting may ganun pala na Kasi kaya ako sinasabi yan.
Hmm.
Parang kino-compare ko kasi siya sa investigador ni ano Enri- Mike, Mike Enriquez.
Basta public service na palabas.
Ano pa ba? Ah, yung kay yung kay Kara David, Eyewitness.
Mike Enriquez. Mm, mga documentary.
Yun yung mga pinapanood ko kasi sobrang interesting nila.
Pero kasi public service, saka ano yung journalism talaga na T V journalism.
Oo. Talagang real ano, totoong totoong nangyayari talaga. Isipin mo na lang yung katulad ng ano, paggawa ng chicharon. Yun yung lagi na yung pinapanood nila mami. Investigador, eyewitness.
Basta parang pag may nahuhuli, tuwan-tuwa yung mga Pilipino. Kalsada pa lang, the drive.
Hindi ko lang.
Ayan. Tapos makita ko, may hinuli yung enforcer. Mabagal ka.
Ah, hindi, ayan.
<laughs> Parang ganun.
Ano yan, ah, Pilipino ano talaga.
Ah.
Ayun, totoo yun. Pilosopiya ng Pinay yun. Pag meron mga huli, pag mga, pag, pag, pag ako ganyan, sisigaw pa, huli, <laughs> mga ganun ko eh.
Mm. Oo, di ba?
Huli.
Ewan ko, ano, masokista, ay, ano ba tawag doon? Sadista ba yung Pinoy? Parang pag may nahuli, medyo nakatutuwa pa.
Ay, hindi, chismis, chismosa lang talaga.
Hmm.
Chismosa, chismosa. Una sa balita, dag. Yun, yun yung mga pinapanood ko. Paano paggawa ng chicharon, tapos yung nahuling gumagawa ng chicharon. Pucha, alam mo yung nakasabit lang sa mga yero-yero.
Hmm.
Ganun. Ganun sa bitag.
Yung mga raid talaga na ano.
Mm.
Yung una, sir, ang part una doon, surveillance. Tapos pag na-confirm na, oo, saka biglang susugod, no?
By may mali talagang ginagawa. Tsaka nila ano din. Pero minsan may mga ano pa rin dyan. Meron nakakalusot na parang biglang matitimbrehan the next few days kung kailan na sila i-raid.
Babalik ulit.
Naka-ready na, okay na.
Ah.
Mga ganun. May mga ganun. Kasi kumakalat sa mga, hindi ko alam, parang siguro may nagsusumbong na pupunta si ganito, pupunta si ganyan, i-raid yan. Ganito.
Natimbrehan na nga.
Oo, may mga ganun.
Pero that was before social media exploded.
Oo, before pa.
Mm. Ngayon kasi, ang ano, ang matindi kay sa show ni Raffy Tulfo. Hindi ko nasasabi Idol Raffy para hindi ako mapagkamalang Tulfonatics.
Nasa YouTube na. Hindi po daw siya.
<laughs> Ah.
Hindi po <laughs> daw siya tulfonatics.
Ikaw kasi sinabi mo nanonood ako eh.
Hindi, si ate din sinasabihan ko nun.
Hindi, yun yung naintindihan nila. <laughs> Hindi ako nanonood. Ayan.
Maski ako hindi naman nanonood. Minsan kasi talagang may interesting lang catch.
Pero yun, yun yung catch doon na ako kunwari hindi ako nanonood, nakakapanood ako. Meaning, minsan nadadaanan ko sa, sa newsfeed, gano'n.
Mm. May ganun talaga. Something talaga kapag ano, Pinoy. As long as it's interesting talaga.
Hmm, kasi pag, pag nadaanan mo lang kunwari sa newsfeed mo, titigil ka konti, titingnan mo lang, ano nangyari.
Ma-hook talaga. Mm.
Pero hindi naman siguro sa level na talagang adik na adik na lahat. Babrowse ko yung episode.
Pero yun nga, kasi kaya, kaya siguro ang dami pa rin hook dyan. Kasi naging ano na eh, naging advanced na eh.
Mm.
Hindi ka na kailangan maghintay ng time slot.
Mm.
Hindi ka na kailangan magkaroon ng T V.
On demand. Mm.
Kasi nasa phone mo na. Sobrang accessible na kasi.
Jajabs ka lang eh.
Oo, oh, p*** ano, pwede mong gawin habang tumatay ka.
Oo. Nonood ka ng ano, nagsisigawang magkabit, no?
Habang nagluluto ka. Habang, habang, habang naglalaba.
Nanood ka lang ng paborito mong ano. Tapos makita mo lang yung mga thumbnail. O kaya yung mga issue na gusto mong panoorin. Andiyan na lahat.
Hmm. Parang galing kasi buong... Hindi ko nga alam kung ano yung nauna eh. Ang nauna ba, yung production team na klase na ngayon na nagmamanage nung kay Raffy Tulfo o nabuo niya yon nung medyo sumabog na yung YouTube account niya, YouTube profile niya.
Ayun nga, dun mo nga masasabi. Is it part of public service pa rin ba?
O personal ano na.
No, personal monetary ano, gains.
Pero kasi hindi mo ma- hindi mo rin masisisi kasi nauna yun bago siya maging senador.
Hindi mo alam.
Siguro yung medyo foul na part kung nauna siyang maging senador saka siya gumawa ng YouTube channel.
Oo, pwede din.
Pero yung nauna yung YouTube channel, tas yun yung ginawa niyang platform para makaakyat ng government office.
Actually, nung, nung pinapanood ko yung nagre-react sa'yo, ano yan, unpredictable eh. Hindi mo malalaman na meron palang ganong view yung taong yan. Hindi mo malalaman na meron ganon palang side no doon hmm. sa sagot mo. Sobrang ano, sobrang daming ano, madami kang pwedeng gamitin na terms.
Sa initial impression ko, ma- well versed sila sa batas kasi kabatas niya eh. Parang ano sila, law enthusiast or talagang baka ano nga sila, lawyers, ganun.
Oo.
Di ko alam.
Hindi, hindi ko na rin siya na. Pero may mga na- nakatag kasi na ano, mga lawyers something.
Hmm.
Gago, mamaya mag, mag na naman sila dyan. Gumawa na naman sila ng
Di ba ito yung plano mo? <laughs> React tas react tas react.